Uh, hello mga katoms, uh, itong vlog ko itong nakaraan mga katoms, yung sa Eid Mubarak. Uh, pasyal, nagpasyal ako doon. So, so, so nakita niyo mga katoms, so, maraming ano, mga souvenir. Oh, nagtinda. Hindi ko alam kung magkano to. Oh. Tingnan mo mga katoms, oh, ang ganda. Ganda tingnan gawa nila eh. Itong mga gawa ng mga Arabo mga katoms, oh. Tingnan mo mga katoms, oh, may luwag pa, oh. Yun, carpet. May mga carpet mga katoms. Kasi hindi lang ako nag voice out mga katoms. Kasi nahiya ako doon mga katoms kasi maraming tao doon mga Arabo. Kaya nag-video na lang ako mga katoms. Oh, tingnan mo yun ang mga ilaw. Ang ganda mga katoms, oh. Marami doon, oh. Oh, yun, isa, oh. Oh, nag, maraming nagbibideo doon, may nagbideo. Yun siya, nagbibideo mga katoms. O, tingnan mo nito mga katoms, oh. Sarap, ang ganda. Ganda tingnan mga katoms, yung mga lamisa, carpet, mga iba-ibang mga design. Yun, yun, oh, mga sopa. Ang ganda tingnan mga katoms. Oh, sarap bumili mga katoms, dalhin ng Pinas kaso kunti lang pera natin dala eh. Hindi natin kaya yan, mahal yata mga katoms. Oh, may nakatayo pa doon, oh, si Dagol. Yun sa loob mga katoms, marami. Ito, mga sopa. Ano yun, mga sopa mga katoms, oh. Sa pwede mo ilagay doon sa mga sala. Oh. Yan, ang ganda, oh. Ang ganda mga katoms, oh. Tingnan mo mga katoms, oh. Oh. Ganda ang mga design. Ito, may banga pa mga katoms, oh. Yun, mga box to, yung mga maraming box mga katoms. Ito, oh. Ganda. Yun. Yun, oh. Ang tawag yan mga katoms, anong ano, hindi ko alam, parang pang souvenir lang yan. Pwede na yan. Ito, mga pang souvenir, maganda yan dalhin sa Pinas pag may pira ka. Uh, kasi Eid Mubarak holiday pagkatapos ng Ramadan yan mga katoms. So, tingnan mo mga maganda. Maganda tingnan yan mga katoms. So, yun. Hindi ko alam, parang tambol eh, maliit na tambol. Eh doon sa loob, pwede ka din, maraming souvenir, bumili ka. Yung tindahan mga katoms. Oh. Pasyal lang ako doon mga katoms, dumadaan lang ako dyan eh. Yun, magandang mga souvenir, pambili mo, pwede ka bumili, dalhin mo sa Pinas pagbakasyon. Oh. Yan, sa may bandang Manama to mga katoms. Sa may Manama. Yan, pa, ano, ang tawag dyan. Kalimutan ko ang tawag dyan. Dadaanan palagi namin dyan mga katoms.
Eh, ano yan eh, ayun, para sa yung public yun mga katoms eh. Ayun, kabayo mga katoms. Yun, oh. Tambol mga katoms. Oh. Yun, carpet. Ganda. Upuan. Yung lamisa na maliit mga katoms. Pwede yan tagayan. Oo, oh, mga upuan. Yan. Yun. Malaki banga mga katoms. Tadyaw. Yun. Yan, oh. Parang tambol. Yun, mga upuan, mga kutson. Yun, mga daming mga souvenir mga katoms. Oh, ganda tingnan mga katoms. Oh. Ito, ito. Yan. Ah, oo. Oh. Ano pa yan eh, uh, uusok eh. Oh, umusok mga katoms. Bango kaya yan mga katoms, nilagay yan. Bango yan eh. Yun. Pwede tayo pumasok doon. Pumili. Oh, yan. Breakfast, pwede ka doon. Doon, breakfast, pasok ka sa loob. Wow, ang ganda sa mga ilaw mga katom, sa taas. Oh. Yun, barin to mga katom, sa barin. May Manama. Diyan kami dadaan. Lulusot ka doon, papunta ka ng Lasjan sa may puntang simbahan mga katom. Dating Lasjan mga katoms. Yun. Yun, ang maraming naglalakad. Yan. Diyan ka dadaan. Doon, naglakad lang ako mga katom. So, oh, nakita ko dyan kasi Eid Mubarak ay walang pasok mga katoms. Di off tayo isang araw. Yun, dyan, dyan. Mm, mga ginto yon mga katoms. Oh. Kaso lang, wala tayong pera pambili ng ginto. Tingin-tingin lang tayo mga katoms. Yan, pasyal-pasyal lang. Madaanan natin, titingnan. Kung may pera, bibili. Kung wala pera, pasensya na. Yan, oh. Yan, tindahan. Eid offer mga katoms. Siya tawag na Eid offer. May offer sila. Mura lang, pero tayo walang pera. Ah, pasyal-pasyal lang tayo mga katoms. Oh. Yan mga katoms. So yun, yung kaibigan ko. Kaibigan ko mga katoms sa trabaho, supervisor yan. Nagkita kami doon. Kinakawayan niya ako. Oo. Oh, saan ka pare? Punta ka ng Japer? Oo. Yun. Sa loob yan. Hindi ako pumasok mga katoms kasi mahiya lang tayo doon. Uh, mag-video-video. Uh, dyan, dyan lang tayo sa labas patingin-tingin. Oh. Mga maraming souvenir. Yun, mga uh, white gold yung tawag ngayon. Mga white gold necklace mga katoms. Marami dyan. So ito pa oh.
Ito pa mga katoms, oh. Ayun, mga box, pwede lagayan ng mga ginto. Lagayan ng mga ginto mga katoms. Kaso, hindi tayo pwede makabili yan. Eh, wala tayong ginto. Ubos na sa kaprinda mga katoms sa Pinas. Wala na tayong ginto. Naubos na. Yun, maraming souvenir. Oh. Ah, nasa itaas. Nakatali mga katoms. Oh. Diyan, marami do. Ilaw, nakatali. Kaya kaya yung souvenir, ilagay rin sa sala mo. Pag Christmas, pwede yan mga katoms. Wow, ito, ganda. Yan. Yan. Oops, yeah. Ito kaya, oo. Oh, Yan. Yan, yan, yan. Hmm, ganda. Ganda. Ay, katayo pa doon. Lasing yata yan eh. Okay. Yun, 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 yun. Oo. Yun, sa papalabas na ito mga katoms. Yun, marami dyan. Oh, mga, pwede dyan, mga malong-malong mga katoms. Yun, mga, ano yun mga katoms, mga kunting mga souvenir, ayan. Mga souvenir, pwede kayo dyan bumili. Mga mura lang yan mga katoms. Mura lang, one, one, one B D mga katoms. one B D, five hundred pills, ganun. Yan, oh, ito pa, ginto. Yun, maraming ginto dyan. Oh, ganda ni ate, oh. one hundred percent na lang, ganda ni ate. Yan. Yan, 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 yan. Oh. Ay, kaya, naglakad. Oh. Ay, Santa Claus. Oh, Santa Claus. Ano mga katoms, oh. Ah, ah, ano yan, tawag? Si Father, naglakad. Oh, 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 oh. Si Father, mga katoms, naglakad. Yan, palabas na itong ano, ang galing ko sa loob, palabas na mga punta ako ng labas dyan. Yan, simbahan na ito mga to, papasok ako sa simbahan kasi alam mo na, dasal na tayo bago tayo uwi. Ayun na lang ang habol ko mga to, dasal. Yan ang habol ko dito, yan sa loob. Hindi, dito lang ako sa labas. Kasi may dala ako ng, ano to sa Sacred Heart. Yun. Sacred Heart yung pangalan yung simbahan dito mga to, dyan sa Sacred Heart. Sacred Heart Church mga ano to, Katoliko, Roman Catholic. Ayun ako, yun. Maliwanag na ulo. Maliwanag na ulo. Nasinaw, nasinaw. Nasinaw.
To look for your mermaid hair, and I am too many dear. Just here for a bit of cheer.